Sige. Pagkuha na mo, mauwang mo mga on diha ato dito sa lakot o pahayahay.
Pero
Kung mahiya.
Long life.
Long life. Long life.
Long life in the
Ate. Isa lang siya may kuan ninyo ha, kuan.
ikot, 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 ikot.
Usa-usa lang.
At saka yan. At saka yan, pansit.
Pancit. Yes.
Panchet daw, panchet.
Paginay, paginay.
May
Ay, makita dali.
Ha? Oo.
Anong size sa ipakita? Ay, sa pa, ipakita pa.
Idol! Idol, yun mga idol.
Punta po tayo mga McDo, mga idol. Tayo po tayo nila ate.
Yung aking kong dinala ng paiwan. Sabi ko, pasok ka lang, be. Sabihin mo ako laruan. Sabi niya, mama, may kasama kayong bata. May kasama ko kasi nakaraan may bisita po kami, may bata na. Naglalaro niya. Ako magdala ako ng bata. Nakakalaman ko.
Magkano kami nga ba?
Bali 18 yung late. Yan mga idol, pasok na tayo sa ano. McDo.
Nag-order kami ng pagkain pagdating namin ng Cebu. Hindi pa naluto. Nag-boarding na kami. Kaya Nahuli na kami. Pero nauna pa rin kami pumasok ng ano. Maliit lang pala ang airport dito.
Maliit. Meron pong pinagawang bago doon pa po sa malayo.
Pakaribo na tayo mga idol. Baliwala sa bisita mga idol. Parang sanay na sanay sa dagat.
Sige na, mag-pray na, mag-pray. Sige na.
Hindi naman yan.
Mapag-pray ka na.
Sila si Ma'am mag-pray.
Kayo mag-pray, ma'am, kay video.
Hindi. Kayo ang bahay niyo to.
Sige na, sige na.
Kayo na mag-pray. Sige na.
Kayo na. Sige, ako na lang. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat, Panginoon, sa patuloy niyo pong pag-iingat sa amin. Maraming salamat, Panginoon, sa aming mga bisita na nakarating po sila dito sa aming lugar na ligtas, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa paggabay niyo po sa amin sa araw-araw naming ginagawa. Maraming salamat sa mga biyayang patuloy niyo pong ipinagkaloob sa amin, Panginoon. At i-bless niyo po ang mga pagkain na nandito sa aming harapan, Panginoon, na ito'y magpapaalis sa lahat naming mga karamdaman, Panginoon. At dalangin din po namin, Panginoon, na ingatan niyo po kaming lahat, lalo na po sa aming pagtulog ngayong gabi. Kaya ang lahat na ito ay patuloy naming hinihiling at pinasasalamatan sa tanging pangalan ni Jesus na aming Panginoon.
Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen. Ayan.
Sige.
Ma'am, dito po kayo.
Dito kayo, wala kami
Dito lang po.
Hindi ma'am, ano doon. Kayo na doon.
Na, hindi pa rin magkain yung mga malalaki kay mahiya. Mga bata muna. Ay, sige, magkuha na mo mga bata.
Joy, me.
Ma'am, oh.
Teng.
Kutsara, be.
Dandan lang, dandan lang ha. Yan po.
Pa!
Oh.
Uy, line, line, line.
Sige. Pagkuha na mo.
Pero-
Mauwang mo mga on diha ato dito sa lakot o pahayahay.
Long life.
Mahiya.
Long life. Long life.
Long life, hindi matanggal.
Exi.
Okay lang.
Mala daw gagmay gagmay lang. Balik lang.
Oh, sudan, sudan, po sudan.
Nga pa!
Sudan, ikot.
Huwag kayong mahiya. Kumain kayo.
Eh, wag ka maingay.
Kumain kayo ngayong gabi. Para bukas punta nyo ng school.
Oh, May. Oh, Ting. Ari, Ting. Ting.
Sakto na ni Make.
Ayaw ko gulay. Ayaw ko yan.
Ano ba sa'yo?
Ang sa
Pagkag sudan, ari, ikot, sudan.
Usa-usa lang siya, may kuan ninyo,
Ikot, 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 ikot.
Usa-usa lang.
Yan. At saka yan, pansit.
Yes.
Daw pancit.
Paghinay, paghinay, paghinay.
Rasambay. Magbukad ka na, uy.
May batang dyan.
Hindi na nga ka nila, no.
Nakarami ka na? Wow, thank you. Nakarami na si Maki.
Yan mga idol, ang dami ng pinamigay ni ate.
Kanino po yan?
Sa'yo.
Ay, thank you po kay Mian.
Yan.
Yan kay Maki.
Ito, kay ano to? Kay Nazareno at saka kay Kay ano, kay Brian.
Opo. Opo, sige po.
Oh,
Iniwalay na.
Oh. Ah, kaalison daw yan.
Dali kay Alison.
kay Alison.
Ah. Ay, yung kay Kambal. Sige na, ipakita niyo sa ano, video.
Yung kambal, i-share nyo to.
Ah.
Yun.
Oh, okay, Maki dali.
May
Kambal, share nila. Oh, pampaano na ninyo dahil.
Pagwapo.
Ay, gamit sa ano.
Bahala na kayong Tapos,
Pampagwapo. Oh, kasi dalaga na po sila.
Ayun.
Mga dalaga
ito, mga ano to,
Ano me?
na.
mga may pangalan naman, may shampoo or lotion.
Sino nagbigay me? Sino nagbigay?
Si Ma'am Elizabeth.
Ambot daw. Oh. Si Ma'am, ito si Ma'am Beth.
Ate Elizabeth.
Si Ma'am Beth.
Ate Elizabeth at saka si Ate Eva.
Elizabeth.
Eva.
Yan.
Si Ate Eva.
Ito, nagdala ako ng ano.
<laughs> Buti hindi nabasag.
Baso.
Oh, pero iwan ko to sa inyo pag
Sige po.
At ito, sinong mahilig ng rosary?
Si Mama.
Okay. Bigyan kita.
Yan si Mama may bag na siya.
May bag na ako. Oh.
Malalagyan ng ano.
Waday.
Sino pang mahilig mag-grocery?
Kami po, luma na yung rosary ko, malapit na magpigtas.
Ito.
Yan yung medyo gold.
Oh.
Ah, kunin mo, King.
Yan. Rosaryo yan.
Yan, rosary.
Sarap.
Sino mahilig sa necklace?
Kaya nga to, ang akong
Yan. Alison yan. Ito, pang iniklis ko tong rosaryo ha.
Pa-bless mo na lang yung rosary.
Ah, ipa-bless na lang.
Oh, bigyan ko kayo ng
What pa?
ikaw. Hindi, ano to?
Air.
Hand sanitizer.
Ako po. Ako po. Ayun, nagtatrabaho na siya sa kuwan. Si Jairo, Jairo. Ay, ang nana.
Jairo.
Oy, kayo meron na kayo. Si Jairo wala pa.
Si Jairo.
Hindi pa nabigyan si Jairo.
Si Nathan.
Si Nathan.
Oh, mamaya, mamaya. Si Nathan.
Ma, sa akin yan.
Alcohol.
Nathan, pakita.
Alcohol.
Asa na, ma'am?
Sanitizer ba?
Ma, sa akin.
Oy, maghingi din. Ah, wala na si Joric.
Joric. Oh.
Sino yun?
Joric, bigyan mo si Joric.
Jore.
Ano pangalan mo?
Joric, ibigyan mo kay Joric.
May.
Hindi, hindi.
Ito ng Jore.
Yung isa.
Nga.
Ayun, ayun, meron daw.
Ay.
May dapat si Inday.
Sino? Yung ano?
Ito si Maki, maghingi pa ng isa. Iday, ito din pa kay Iday.
Aduray.
Ate ni Nathan.
Ate oh, Ate
Ate po ni Nathan.
Si Andrea.
Ninitan.
Si Andrea.
Ah, si Maki po maghahingi ng isa. Kasi mahilig sa pabango yan.
Hmm? Ikaw na ka? Wa. Oh.
<laughs>
Sanitizer ko.
Ah, tingnan mo niya.
Yung pag ano, yung
Alcohol. Alcohol.
Yung pag hindi ka naka, ano, naka-wash, pwede mong gamitin yan.
Mura pag ano sa kamot ba?
Bago ka kumain.
Mm.
Ano to ma?
Nicole.
Nicole man yan nakalagay.
Nicole.
Ay, hindi pala yan. Yung isa. Hindi, hindi, hindi. Ay, ano yan?
Ano yan?
Nicole.
Sunscreen. Pag ano, pag.
Idol Nicole.
O sige, ibigay ko to kay Andrea.
Ayan, Andrea.
Hindi, si ano?
Andrea. Isabel.
Isabel.
Ah, sino?
Isabel.
Isabel.
Opo, Isabel.
Oh, ang pangalan ng anak ko, si Isabel. Sino may gusto?
Yan ang panggamit sa ano.
Laot.
Dito na lang yan. Akin na lang to. Akin na to.
Eh, yung sa'yo, Kay.
Hmm?
Hindi mo nakita?
Siyempre, nakita ko na yan. Picture na to eh. <laughs> Thank you po, ate.
Oh, sige.
Yan, bigyan tayo ni ate. Oh.
Sana ba?
Ang bitaw sa dason na.
Daw, may.
Wala na.
Muta direct. Natanggal na ako. Tanggalan. Tanggalan plastic. Tanggalan
Pambera sa naong. Oh, ablihin na na inyo mga
Gusto niyo? Iwan ko to sa inyo.
Sige po, iiwan niyo po yan kaya wala kami bag.
Isa.
Ah, sandali.
Sige, pambiyahe namin kasi wala kaming ano.
Si Jairo.
Ayan, Jairo. Ano po yan? Pabango?
Pabango.
Oh! Oh, grabe.
Aro, nagalaway si Ricky. <laughs>
Ah, grabe. Idol Jairo.
Ay, si Jairo. Ah, yan pa, meron pa. Huwag kayong mag-alala.
Ang daming dala nila ate. Oh, bigat-bigat yan.
Oy, ablihin sana inyo ipakuan. Hindi, ablihi, ablihi.
Imo, Ting? Ikaw, Ting?
Kita, ayan si Idol.
Ha? Oo.
Anong size? Ipakita. Ay, sa pa, kita pa.
Idol. Idol, yun mga idol.
Nakasapatos na ka.
Plastic ball.
Ay, terno. Terno, terno.
Yo, ano, Joy?
Kasya.
Okay, grabe.
Dito,
Ay, grabe. Oh.
Taga-Canada po.
Motor niyo eh.
Uy, kahumot si Jairo.
Lah, Kahumot.
Kaya ang kahumot.
O galing doon sa ibang bansa.
Dogmon. Ibigay din niya.
Ibigay mo yung
Uy, baka wala na kayong damit.
Yung empanada to.
Hindi, empanada yan.
Ah, empanada.
1, 2, 3, 4,
Inopen ko kanya umaga.
Okay.
5.
Idol, marami na mga idol.
Ha? Marami na?
Pang gwapa.
Ha?
Gwapa.
Oy, gaganda na yan. Hindi na yan mag-vlog. Kasi may initan na.
Si Zurich.
Oh,
Jurek. Jurek.
Eh, palakpak, graduate na.
Saka kay Joy at saka
May. Oh, palakpak, graduate na.
Si Nathan.
Oh, hati na lang sila ng ate niya.
Ate kayo.
Ah, Ate.
Ate, hati kayo ng ate. Yun.
Ano sabihin?
Thank you. Wala man thank you kay ma'am.
Sino pa? Oh, si
Si Ateng. Ateng.
Oh,
KitKat.
Oh, si Jairo.
wow. Magtaba ka na yan, Ting, ha?
Jairo.
Jairo.
Oh, palakpak.
Oh, magpasalamat
Kay Mother.
Ah, aroy, may diabetes.
Thank you.
Thank you. Oh, wala na.
KitKat.
Oh, sino may gusto?
Ang bilis ni Alison dyan sa gilid ah.
Wala kasi akin. Bigayan sa ano kanina sa eroplano, hindi ko kinain.
Cookies yung mini cookies.
May mini cookies pa yan dito. Hindi ko nakakita.
Ay, sige, pahumot ba?
Ala si magpahumot. Ay,
Pahumot.
Ako lang, ako lang.
Kay humuta eh.
Ibutang diya daw. Ibutang. Mga brana.
Masih mo rek.
Ay, mga dagko na na. Wala inyo ha.
Wala nang mga pangbata.
Sino gusto?
Oh,
Oh.
Ako. Give me ice.
Oh, unya, ibutang na natin. Ako na mag-ayos na unya.
Na kay madiskarting mag-asawa.
O, saan na siya?
Kay ano, it's either kay Joy or kay May.
Ano yan? Ah, pang sapatos?
Ay,
Ah, oo nga.
Ay, oh, sa vlog.
Pa-vlog nila.
Yun.
Oh,
Ta, idol.
Pang vlog.
To. Palakpakan. Bakit matamaan ka sa electric pan ha?
Mm.
Baka may ibang ano na dyan. <laughs> Hala, kunti na lang palang dadalhin nyo. Kaiwan nyo yung ano.
Brianna.
Sinong gusto ng Colgate?
Ito pa. Cover sa ano.
Ay, Kissing.
Sa grupo. Sa grupo.
Bakit matamaan ka sa electric pan ha?
Kissing.
Mag-aral ng mabuti.
Oh, yung nakita nyo sa ano, yung nakita nyo sa camera, mapapasa inyo yun.
Oh, magpasalamat na kayo.
Walang nobyo, walang nobya.
Oh, walang nobyo-nobyo daw.
Okay, wala na. Nanay magin maka-in love kay La Joy.
Ah, magnobyo na yan, kaya mapabango na. <laughs>